Ano ang dahilan mo sa mundo? Paano mo malalaman ang dahilan mo sa mundo? So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa aking page na Pangalawang Pagkakataon. Ano ang dahilan mo sa mundo? Ang bawat tao ay may kanya-kanyang dahilan kung bakit siya sinilang sa mundo. Hindi tayo basta-basta lang nabubuhay para lang kumain, matulog o magtrabaho. May mas malalim na dahilan kung bakit tayo naririto. Ang dahilan ay parang layunin o ang sinasabi ng iba ay purpose. Ito ang sagot sa tanong na, para saan ba ako? Para kanino ba ako nabubuhay? Maaaring ang dahilan mo ay maging isang mabuting anak, kaibigan, magulang o tagapagturo. Maaari rin ang layunin mo ay magpatawa, magpagaling ng may sakit, tumulong sa mga nangangailangan o magbigay ng inspirasyon sa iba. Ang bawat isa sa atin ay may mahalagang papel sa buhay na ito. Kahit paminsan ay parang hindi natin ito nararamdaman. Paano mo malalaman ang dahilan mo sa mundo? Hindi madaling malaman agad ang dahilan mo sa buhay mo. Pero may mga simpleng paraan para ito'y unti-unting matuklasan. Pakinggan ang puso mo, ano ba ang nagpapasaya sa'yo, ano ang mga bagay na ginagawa mo na parang hindi ka napapagod. Madalas naroon ang sagot, kung masaya kang tumulong sa iba, baka ang dahilan ay maglingkod ka. Kung mahilig kang magsulat o magkwento, baka layunin mo ay magbigay ng liwanag sa buhay ng iba sa pamamagitan ng mga salita. Tingnan ang mga karaniwang nangyayari sa iyo, may mga bagay ba na paulit-ulit na nangyayari? Halimbawa, palagi ka nilalapitan ng mga tao para humingi ng payo o tulong. Ibig sabihin, baka may regalo ka sa pakikinig at pagbibigay lakas. Minsan sa mga pang-araw-araw na karanasan naroon ang palatandaan. Tingnan ang mga pagsubok na pinagdaanan mo, ang mga hirap at sakit na naranasan mo ay hindi aksidente. Baka ito'y paghahanda para sa isang mas malaking misyon. Halimbawa, kung nakaranas ka ng matinding lungkot noon pero nalampasan mo, baka kaya mong tulungan ang iba na dumaranas ng kaparehong lungkot. Manalangin at makinig ka sa Diyos o sa iyong paniniwala. Minsan ang katahimikan ang pinakamalakas na sagot. Sa pananalangin at pagmumuni-muni, mas lumilinaw ang landas. Ang dahilan natin ay konektado sa mas mataas na plano. At kapag handa na tayo, unti-unti itong pinapakita sa atin. Subukan ng maraming bagay kung hindi mo pa alam ang dahilan mo, okay lang. Ang mahalaga ay huwag kang matakot sumubok. Sa bawat karanasan may natutuklasan ka tungkol sa sarili mo. Minsan sa pagsubok at pagkakamali natatagpuan mo ang tunay mong layunin. Ang dahilan mo sa mundo ay hindi palaging malaki o engrande. Minsan sapat na ang makapagpasaya ka ng isang tao, makapagpatawad o makapagbigay ng pag-asa. Hindi mo kailangan maging sikat o mayaman para masabing may kabuluhan ang buhay mo sa mundo. Ang paghahanap ng dahilan mo sa mundo ay parang isang mahabang biyahe. Hindi ito madalian, minsan tila paikot-ikot at minsan parang walang kasiguraduhan. Pero bawat hakbang ay mahalaga. Unang hakbang, kilalanin ang iyong sarili, tanungin mo ang sarili mo. Ano ang mga bagay na gusto mong ginagawa kahit hindi ka binabayaran? Ano ang mga talento o kakayahan mong natural na lumalabas? Sa anong mga sitwasyon ka nagiging masaya at buhay na buhay?
Ang pagkilala sa sarili ay unang susi kasi hindi mo malalaman ang layunin mo kung hindi mo malalaman kung sino ka talaga. Ikalawang hakbang, balikan ang iyong nakaraan. Ang nakaraan ay makapangyarihan. Lahat ng sakit, kabiguan, tagumpay at karanasan may dahilan. Balikan mo ito hindi para muling masaktan kundi para maunawaan. Tanungin mo, ano ang mga nakaraan ang bumago sa akin? Ano ang mga karanasan ko ang bumago sa akin? Ano ang mga bagay na muntik nang sumira sa akin pero nalampasan ko? Ano ang mga aral na natutunan ko na gusto kong ibahagi sa iba? Minsan ang mga sugat mo noon ay magiging daan mo para makapagpagaling ng iba. Mula sa hirap nabubuo ang direksyon. Ikatlong hakbang, makinig sa mundo sa paligid mo. Minsan hindi mo namamalayan sinasabi na pala ng ibang tao kung ano ang dahilan mo. Pakinggan mo sila. Ang galing mong magsalita, nakakagaan ka ng loob. Buti nandiyan ka, ikaw ang nagpapalakas ng loob ko. Ang saya pag kasama ka. Maliit man o malaki, lahat ng papuri at obserbasyon ng tao sa paligid mo ay maaaring clue. Hindi ito nangangahulugang kailangan mong i-please ang lahat. Pero minsan sa tingin ng iba, makikita mo ang mga bagay na hindi mo pa nakikita sa sarili mo. Ang buhay hindi paligsahan kung sino ang unang makakahanap ng layunin o kung sino ang pinakamagaling, pinakamatalino o pinakasikat. Ang buhay ay isang paanyaya, isang paanyaya na mahalin mo ang sarili mo, unting-unting tuklasin ang dahilan mo at gamitin ang buhay mo para makagawa ng kabutihan. Kahit paunti-unti, kahit simpleng paraan lang. Hindi mo kailangan maging perpekto para magkaroon ng halaga. Ang mahalaga ay totoo ka, may malasakit ka at nagsisikap kang maging mabuting tao araw-araw. Dahil ang tunay na layunin ay hindi lang tungkol sa kung ano ang kaya mong gawin, kundi kung paano mo ginagamit ang puso mo para sa iba. Ang layunin ay hindi laging hinahanap, minsan ito'y nililikha. Sa bawat kabutihang ginagawa mo, sa bawat pagbangon mo kahit pagod ka na, at sa bawat pag-asang ibinibigay mo kahit ikaw mismo ay naghahanap pa rin. Kaya huwag kang mawalan ng loob. Kung hindi mo pa alam ang buong dahilan mo ngayon, ayos lang. Ang mahalaga ay patuloy kang lumalakad, patuloy kang nagmamahal at patuloy kang naniniwala na may saysay ang bawat araw mo. Ang mundo ay mas maganda dahil nandito ka. At habang nabubuhay ka na may kabutihan at pag-ibig, ginagampanan mo na ang dahilan mo na kahit hindi mo pa ito lubos na maunawaan.